Wala la. Yun o, sa akin, vlog talaga, kamay kiting, klarong-klaro oh. La, ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Hala, <laughs> yun, yun. Nakita ko sa wakas talaga. Ito si kaibigan Haring Solomon. Siya pala yun, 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 yun. Kanina pala siya, no? Kaya yun, tingnan natin, no? Lapitan natin. Hoy! Lala! Wow! Kaibigan, nasaan ka na? Kaibigan! Hey, what's up mga kantero? So yun, Ghost Hunter eighteen po no, nag, muling nagbabalik, no? So yun ito, makulimlim pa po talaga yung tiyempo ngayon, no? Ah, try ko pong balikan, no? Nag-isa lang po talaga ako kasi yun, ah, walang bakante yung iba. So, kinakailangan gagalaw tayo dito. Pero yun, kahit na masakit pa yung paa natin, wala tayong magawa, no? Try natin suyuin or puntahan, pakiusapan kung ano man yung dapat natin gawin, no? Pero ano, ah, bago ako pumupunta dito, syempre, humingi tayo ng basbas, no? Nag-upcam lang po ako. Hindi lang po ako nag, ah, hindi lang ko lang po ang bigat itong dinadala ko. Ah, hawak ko pala yung cellphone ni Mang Kiting na dala ko. Ah, ano din? Sana, sana magtagumpay tayo, no? Kasama si kaibigan Solomon, no? Asahan natin na sana darating siya. Hindi lang yung pagbasbas niya sa akin. Kaya yun, makisuyo tayo ngayon. Sana, sana ay maawa po sila, no? Na maano nila kung ano ba talaga yung katotohanan na hindi si Mang Kiting ang dahilan kung bakit nasawi ang kasama nila, no? Or yun. At saka yun, bago tayo magsisimula, no? Kasi nandun lang sa una, no? Shout out nga pala, no? Dyan sa lahat ng admin ko. Shout out po. Ah, uh, ayun, no, kay Ma'am Liz Queen, no? Ma'am Malin Vlog, uh, Bro Rizal Pabo, uh, si Ma'am Zaira O, Bibi Pulido, Rojin B, Zinisa, no? Yan, shout out din. At saka ma'am kay Isa Ma'am Bis, uh, Isa Ali, Marie Malayno, Isa Visual Tourist, no? Uh, Ma'am Haina Aninon, Ma'am Mida Madriaga, Kay Mundiar, uh, Chloe Marie, Chidura, uh, Ma'am Chidura Banrin sila, no? Ate Ribi Kayang, Ate Maria Haya. Yan, sa lahat ng members ng G C ko, no? Si Ma'am Josepina. <coughs> Ah, uh, Josepine. At saka si Sir, no? Yun, uh, yung asawa niya. Basta sa lahat, no? Uh, Ma'am Hads Benigno, Ma'am Christy Bakiran, shout out din. Ah, uh, kay no, kay kay Tol, no, Dinpol Granada, Sir Junior Santos, ah, uh, kay ano, kay Mami Janice Calencia, Ma'am Helen Supat, Ma'am Judy Villa Carlos, Ma'am Arlene Bagapuro, Ma'am Arlene Arellano, ah, Ma'am Rima Tagayan. Sa lahat ano, sa lahat ng solid supporters natin yan, Ma'am Almira Bangkot, mga yun. Ah, uh, basta sa lahat ng solid supporters natin, sa lahat ng nag-share about upload natin video, shoutout po sa inyong lahat, silent viewers natin, no. Yan, sa lahat ng supporters dyan ni Mang Kiting, ah, uh, Adventure T V, yan si Christy Boy, no? Yan, shout out. Basta sa lahat ng supporters po, no? Ni Mang Kiting, ano pala, may kalibutan pala ko si Ma'am Adel Paclamucha, yun, shout out din. Uh, saka Ma'am Phoenix Taiwan, no? Shout out din. Uh, suited na, uh, my loves, no? Shout out. Basta sa lahat, uh, sa lahat ng supporters ko, itinatics ko kay Mang Kiting, uh, maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa amin. At saka, yun, uh, kasi, uh, ano, yung bang sa, sa ano talaga, uh, yung ano namin, no? Pasensya na po talaga kayo. Yung bang kayo na lang po talaga yung hinugutan namin ng lakas, no? Uh, nandyan pa kayo, nagpatuloy ang sumusuporta, naniniwala na makapagpasaya kami, no? Kay Ma'am Elena Castro, yun. Uh, at saka kayo na din, uh, Milba Pagalan Ali Garbis, no? Uh, Ma'am Nor, ano? Ma'am Nor Kaida, shoutout din kay Ma'am Vita Moore, no? Yun, shoutout. So ngayong hapon na to, no? Anong hapon? Andi pala ngayong araw na to kasi ano na kasi, para bang ulan. Ngayong araw na to, samahan niyo po ako na tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga.
Ghost Hunter eighteen.
So yun, uh, patuloy tayo, no? Pasensya na po talaga kayo sa kuha ng camera, no? Ulit-ulitin ko sa lahat ng ano dyan. You know, tingnan niyo po. Pareho lang po itong ano. Pero mas ano talaga sa akin, no? Mas shaky siya ba? Oh. Mas shaky talaga yung cellphone ko kaysa kay Mang Kiting, no? Yun. Ang ano lang yan, no? Para bang kinikalabutan ako. Kasi, wow! La! Ang layo pa natin pero may nagpaparamdam na sa tubig, oh. Kinikalabutan ako. Kasi kakaiba ito. Nakisuyo tayo, no? Kahit wala tayong kasalanan, gusto lang natin suyuin. O ano man, no? At saka tingnan nyo po yung panahon, napakakulimlim talaga. La, yun. Ano yan? Hindi ko pa tayo natira yan. Parang may kakaiba na po talaga dito. Wow, hu, hu, huy, huy! Gumagalaw na yung tubig ko. Dito tayo dadaan mga kanter. La, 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 la. <coughs> Sige. Mag-observe lang po talaga tayo. Tingnan natin kung ano yung mga kaganapan dito. La, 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 la. La, may boses na narinig. La, parang galit na galit oh. La. Ah, ano, ah, magandang ano po. Ah, pasensya na po talaga kung nakadisturbo ako dito ah. Gusto ko lang po ano, hinahanap ko kasi yung kasamahan ko. Ano? Galit na galit mga kanto. Hinahanap ko kasi yung kasamahan ko na kinuha nyo. Eh, wala naman yung kasalanan. Ah, pwede ko ba po siyang makuha ngayon? Wow. La. Nasaan na po siya? Kumusta po siya? Ha? Okay lang po siya. Yung ano niya ba? Yung baka binugbog niyo, pinahirapan niyo. Kumusta po yung lagay niya? Ano ba yung kumusta po yung lagay niya? Ha? May, may nakausap kayo na ano dito? Yung maliit na tao? Yung kaibigan ko yata yun ah. O ano, naniniwala na ba kayo na wala, wala kaming kasalanan doon? Hoy, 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 hoy. Wala talaga kaming kasalanan. Ah, ano, katao, kumusta po yung ano? Pasensya na po talaga, nahuli kami. Kasi grabe yun, napakabangis yung mga mananabas. Ha? Wow, yun, yun mga kanter. Oh. Parang hindi pa rin talaga naniniwala. No? Parang galit, galit, galit na galit na talaga sila. Kasi sila po ay nagluluksa, no, sa pagkawala ng kasama na kasi napakabait. Hoy, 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 hoy! Wow. Ano bang ano kailangan kong gawin para maniwala kayo na ano, na wala kaming kinalaman doon? Kasi makikita nyo naman yung ano ah. Ano? Wow, sabi nyo, alam naman daw niya na hindi kami ang gumagawa, pero nang dahil daw sa amin, sa hidwaan ng mananabas na yan, dahil daw sa ah, yung may gahaman sa kapangyarihan na hawak nila, yun ang dahilan kung bakit nangyari sa kanilang kasamahan. Kung hindi lang daw ah, doon, dahil doon, wala talaga, wala daw nangyayari, no, na masama. Pero dahil sa nag-agawan ng kapangyarihan, yun ang dahilan kung bakit. Oh, hoy, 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 wow.
Ah, pwede po ba kayo magpakita sa akin? Mag-usap tayo. Oh? Grabe po. Galit na galit na para bang may ano talaga. Yun bang nagagalit siya pero nagluluksa talaga. Pasensya po talaga kasi yun na naman eh. Ang ano no, ko naman, hindi ko naman yung intention talaga kasi sabi eh, para sa akin yun. Ibigay para sa akin. Ang dami pa namang hantik dito. Ibigay para sa akin pero yun, hindi ko alam na may nagka-interest pala ng iba. Pas patawad po. Magpakita ka nga. Hoy, hoy, hoy. Kaibigan Solomon. Kaibigan Solomon. Kaibigan. Yun, umuulan. Na, yun. Nandito si Kaibigan Solomon. Ang lakas ng ulan. Tatago tayo. La, la, la. Wow, wow. Ang lakas ng ulan. Tago muna tayo. Ah, mabasa yung cellphone dito. Hindi pa naman ito bayad yung isa. Kaibigan Solomon, ikaw ba yan? Kaibigan! Kaibigan Solomon, nasaan ka? Ha? Kanina ka pa dito? Nag-usap na ba kayo? Ha? Nasaan ka? Nasaan ka? Anong bato? Ang daming bato dito. Wala, wala ko nakita. Hoy! Ano yan? Ha? Wala la. Yun o, sa akin, vlog talaga, kamay kiting, klarong-klaro. Oh. La! Ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Hala! <laughs> Yun, yun. Nakita ko sa wakas talaga. Ito si kaibigan Haring Solomon. Siya pala yun, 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 yun. Kanina pala siya, no? Kaya yun. Tingnan natin, no? Lapitan natin. Hoy! Lala! Wow! Kaibigan, nasaan ka na? Kaibigan! La! Ah, kaya imposible naman. Kaibigan! Wow! Dito talaga, oh. Dito lang talaga kanina, oh. La! Yun. Pangalawang beses nagpakita si kaibigan Solomon, no? Nakakalo pa talaga. Pero walang, wala dito. Walang mga yapak dito, you know. Kaibigan! Kaibigan, nasaan ka na? Kaibigan! Kaibigan! Wow, yun. Ha? Hindi, bakit mo na ako binitin eh? Kaunti lang yan, malapit. Gusto kong ano ba, magkausap tayo ng malapitan talaga. Hindi pa tamang pag... Nasabik ako kasi, nasasabik talaga ako para bang nawala yung problema ko. Kumusta po yung ano, si Mang Kiting? Kasi sabi ng kataw kayo, nag-usap kayo.
Ah, may ipapagawa lang sa akin. Tapos, ang ano, okay na si Mang Kiting doon. Yung kaibigan ka to, nawala na oh. Ah, bumalik, bumalik na. Ah, sige, sige. So, ang gawin ko ay pupunta ako doon. Puntahan ko. Pero sa ano ha, ah, bantayan mo ako ha. Kasi maulan ngayon, basang-basa na ako. Ah, sige, sige. Yun oh. Yun, nawala na. Nawala si kaibigan doon oh. Lah. Sabi niya eh. Okay lang doon eh. Yun. Sabi niya, kailangan kong puntahan. Ako yung mismong susundo daw. Ano ba itong ano ni Mang Kiting? Ako daw yung mismong susundo kay Mang Kiting. So, kinakailangan kong puntahan dito mismo. No. Pero, ah, kaibigan Solomon! Uy, lumayo ka na naman. Hindi. Ah, pwede ba na ano? Ah, mamaya na ako papasok doon, kaibigan. Hoy! Yan, kaibigan, bumalik ko. Kaibigan! Kaibigan! Wow, yun, nandun si kaibigan, no? Ha? Bakit ayaw mo akong pa, ano, gusto ko maano ko ba, ma, sa personal talaga, malapitan kita ng tulo, tudo. Ha? Uuwi ka kapag ano? Hindi mo ako samahan kapag ma matigas yung ulo ko? Grabe naman ito. Oh, yan oh, nandun na oh. Time na po talaga natin na malapitan, no? Yun, pero ang problema nito, ayaw niya. Ang sabi niya, mag-focus lang po daw ako kung paano ko makuha si Mang Kiting. Hindi yung magmamarites pa sa kanya. Basta ang importante daw, mararamdaman ko na nandito siya kasama, kasama ko, na naki, ano daw, mararamdaman ko ang suporta niya, no, dito. Kasi sabi oh, nawala oh. Oh, yan oh, nawala na talaga oh. Tingnan natin oh, nawala na. Kaya yun, grabe. Unexpected talaga ito na makikita ko ito. No. Kasi babalik na naman tayo dito. No, yung ano. Kasi sabi ko, la, ang vlog ng kamera ko. Ah, vlog talaga oh. Ano ba ito nangyari sa kamera ko? Ang daming butoy-butoy. Kaibigan Solomon, ano po ba yung mga ano? Ah, sabi mo kanina, papasok ako doon para makuha ko si Mang Kiting. Ano yung kailangan kong dalhin o gawin? Wow, pinaalay ako ng dasal. Hindi na ba kailangan ng mga ano dyan, yung bang mga hayop padalhin ko para sa kanila? Hindi na ba kailangan?
Wow, hindi no. Kasi ang ano naman daw, hindi na daw kailangan, no. Alayan na, kinakailangan lang daw nila ang dasal sa normal na tao na katulad natin para sa kaligtasan ni Mang Kiting, no. Hindi na daw kailangan yung magdala pa tayo ng alay o yung banghalad kasi wala naman daw talagang kasalanan. Para bang nagagalit lang sila kasi dahil sa ano na yan, mutya na yan, ay naging mapangahas ang tao dahil sa pagkapangyarihan. So, ano ba kaibigan Solomon? Yung mutya, kailangan ko pa doon dalhin. Yun, yung mutya daw ang magdadala sa akin papunta sa loob kasi napakahirap daw papunta doon. No? Tapos kinakailangan daw na dasalan dito. Dadasalan ko. Kasi yun daw ang pagsubok ko. Dadasalan ko dito bago ako papasok no. Hindi basta-basta diretso na lang ako. So yun, sana ko ano, sana ko banda magdasal kaibigan Solomon. Kaibigan. Wow, ala, dyan, dyan, samahan mo ako? Ha? Samahan mo ako magdasal. Yun, ang sabi niyo, dyan daw ako magdasal mamaya, no? Kasama si kaibigan Solomon. Yun, bago ako papasok dito. Pero ang sabi niya, kinakailangan daw. Nalala ko, ano yung, ano yung sabi mo, kaibigan Solomon? <coughs> Wow, ito yung pinakamahirap. Mahirap, mahirap po talaga. Paano ko ito gawin? Pero magtiwala lang daw ako sa sarili na makaya, makakaya ko. Kasi sabi niya, iwan ko lang daw yung katawan ko dito. No? Papasok daw ako doon. Pero paano ba to? Paano mangyari to? Paano mangyari yan, kaibigan Solomon? Magtiwala lang po daw ako sa sarili, no? Basta yun na lang po daw, gawin ko na lang po daw yung instruction. So, dito ako mamaya, umpisaan ko yung pagpasok. Tapos yun, mag-alay daw ako ng dasal doon kasama niya. No? Pero yung papasok doon, ay ako na lang po daw. Tama po ba yun, kaibigan? O sige, pero ano, ah, pag-isipan ko muna ng mabuti, kaibigan. Ha? Huh. Lalayo. Lalayo muna ako, ha? Ito yung problema, mga kanter. Parang naguguluhan ako, ha. Dito muna ako, ha. Mag-standby muna ako dito habang pag-isipan ko, no? Ah. Ang sabi ni kaibigan Solomon, kinakailangan ko mag-alay ng dasal. Magdasal ako. Pagkatapos, Gagamitin ko yung mutya. Pagkatapos papasok na ako. Napakahirap. Tapos, yung sinasabi niya na yung katawan ko nito, hindi pwede na madala. Ano ba yan? So yun na, ano pala, na, para bang naguluhan ako. Pero kaya nga natanong ko kanina, ang sabi niya, magtiwala lang daw ako sa sarili. Kasi nandyan naman, nandito naman daw siya na tumutulong. Kasi yun ang sabi pa niya kanina, kung hindi lang daw siya nakiusap doon sa kataw, na sobrang galit talaga, baka pati ako o si Mang Kiting mismo mapahamak ko talaga sa loob. Uh, kaya nga daw, inunahan niya ako dito. Ni kaibigan so kanina pa daw siya, no? Kaibigan Solomon. At saka yun, uh, parang naano pa siya kasi gusto ko talagang lapitan. Gusto ko, gusto ko talagang lapitan si kaibigan para makita natin, no? Pero ang problema, wala, hindi talaga. Bigla na lang mawala at saka dinidistract tayo. Tapos hindi naman ako namilit kasi alam naman po natin, no? Baka tayo pa yung ano, tayo pa yung mapagalitan talaga. Nandito pa tayo sa problema, makulit pa tayo, no? Marites pa tayo masyado. Kaya yun, ah, sinunod ko na lang po yung utos niya, o yung lahat ng mga payo niya. So yun mga ka-hunter, no? Pag-isipan ko pong mabuti kung paano, ito, paano ko po ito gawin. Pagkatapos, gagawin ko. So yun, abangan nyo lang po ang karugtong ng video na ito.